Ah, isang mapagpalang umaga sa atin na naman lahat, ka-farmers. Ah, ang ginawa natin ngayon, ka-farmers, ah, nag-control lang tayo sa pamimitas. Kasi yung pinitas natin ngayon, pipitas, yung pinitas natin ngayon, dadalhin natin sa palengke dito sa atin. Ah, kuha lang tayo ng, kung mapapansin nyo ka-farmers, halos malalaki lahat yan. Yung talagang sobra, oversize na yan bukas. Ganyan ang ginawa natin yan. Tapos bukas, pipitas tayo ulit, dadalhin natin sa ibang bayan na naman. Tapos, di linggo bukas, alim, uh, Sabado bukas, tapos linggo, siyempre natural yon, araw ng Diyos yon, Panginoon, uh, araw ng Diyos, uh, magsisimba tayo, hindi tayo mamimitas. Saktong-sakto yon sa Lunes, sa pinakamalaking bagsakan natin dadalhin kasi medyo marami-rami yon. Uh, isang araw tayong lum- uh, lumampas. Uh, kaya yan, ganyan ka-farmers, ganyan ang diskarte natin para siguro bumaba na siguro ngayon ng konti, siguro bumaba na limang piso. Uh, yan. Oh, pero okay lang yun, okay lang yun, natural lang na bababa yun. Uh, at least kahit papaano nakapag-deliver na tayo ng medyo marami-rami. Uh, basta ka-farmers, itong dadalhin natin ngayon dito, ay yung napitas natin ngayon dito, dito lang sa palengke sa atin. Nagkulang tayo ng konti. Actually may lakad pa tayo ngayon eh. Kaya lang siyempre, inuna muna natin to kasi pag hindi natin kinuha ngayon yan, oversize na yan bukas, mare-reject lahat yan. Uh, sayang naman ka-farmers. Uh, kunti lang to siguro, mga nasa kwan lang siguro to, wala mang ano yan, walang isang daan siguro yan na kilo. Uh, nag-control tayo. Bukas, control ulit yon. Tapos sakto yon. Ah, kaya medyo sagad na natin bukas kasi maglalapas tayo ng isang araw. Pero mas marami siguro yan bukas ng konti. Sa, sa Lunes, yun na. Ang pinakamarami dadalhin natin sa bagsakan sa palengke. Yan, ka-farmers. Oh, titignan natin. Oh. Oh. Okay, ka-farmers, ito na lang muna kasi ang ginawa natin ka-farmers, hindi naman masyadong marumi. Dati kung napapansin nyo sa mga video natin, talagang inisa-isa nating linilinisan. Eh, medyo maganda yung panahon ngayon. Uh, actually, yung kwan na lang ang lilinisan natin, kukunin natin yung talagang may lupa na, yun na lang isasawsaw natin dyan sa sa tubig na yan. Yan na lang isasawsaw natin dyan. Yung may lupa na lang talaga, hindi natin susulit lahat na isasawsaw, hindi katulad nung nakaraan. Ganun na lang gagawin natin para makauwi na tayo, makapag-deliver na tayo sa palengke ka-farmers kasi medyo late na tayo. Uh, okay ka-farmers, hanggang dito na lang muna.